Yun, pauwi na tayo mga ka-idol. Isang simbahan na lang ang pupuntahan natin dito sa sixth District. Pero daan muna tayo ng mais pangpasalubong. Hello.
Oh, oh. Napakaganda mo na malakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balak.
Hello. Ano pangalan mo?
Bili na kayo, ah, sir.
Buena.
Trixia po.
Na?
Trixia po.
Trixia.
Apo.
Ah, sino si Mais Girl dito?
Ay, wala po siya ngayon. Day off po.
Ay, di ikaw, ikaw si Kuan, Dalagang Mais.
Po?
Ikaw ni si Dalagang Mais.
Sorsor, magtitreat na. <laughs> Mais.
<laughs>
Mabisina ko. Mabisina ko. Ito tayo sa may may isang mais girl. Yan, bibili si Kasorsor. At yun.
Babalag pagkat sticker tayo.
Sino ni Sorsorante kasi baon-baon eh.
<laughs> So ayan o, may sticker na tayo dito. Ah, magkano dalawa?
Babatangkat.
Dalawa, magkano?
Bibili ka, sir?
Oo, oh, bibili ka. Ayaw mo? Ayaw nyo?
Um, nakikita ko na yung mukha namin dyan.
<laughs> one hundred.
one hundred po isa.
I-push mo para ma maano kami.
Maya, mapapanood ko na yan.
Hi! Hi ka!
Hello po.
<laughs> Kami.
Maya, mapapanood ko na yan.
Hi! Hi ka!
Hello po.
<laughs>
Bilhin ko na.
Anong anong name mo, idol?
Oh, dalawa. Ta tag isang supot ah. Tag isa kami.
Trixia po.
Trixia po.
Opo.
Ah,
Trick shop.
Trixia.
Trick shampoo.
ah, shout out kay shout out kay Idol Trixia po.
Thank you po.
Ayan.
<laughs>
Ay, ikaw nanay, what's your name?
Sa foreigner.
Queen po. Oh, shout out. Hi, hi ka.
Parang foreigner na.
<laughs>
Mag